Kaili, dito naman tayo. At isang panibagong na namang episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating simpleng recipe for today. Isang maganda lang, Kaili, at madali, madaling sundan dahil uh, first time namin to, Kaili, na mag-iihaw tayo ng bangus na ibabalot lang natin sa puwel. Karamihan naman talaga, Kaili, nag-iihaw kami, Kaili, ay walang puwel. Mas maganda kasi, Kaili, na walang puwel para yung langsa niya lalabas. Ngayon, first time natin ngayon gagawin, mag-ihaw lang tayo ng bangus na ibabalot natin sa puwel. Pero masarap din naman yung Kaili nakabalot sa puwel. Pero lalagyan lang natin ng twist. Kaya, siyempre Kaili, napakasimple lang para sa ating episode. Pwedeng pwedeng pulutan. Pero sa atin, kaya napakasimple lang, lalo ng mga silent viewers natin dyan na nag-aabang.
Pangmukbang.
Ito na yung nap- napakasimpleng recipe. Na lalagyan lang natin siya ng twist. Lalagyan lang natin siya ng cheese bago natin siya ihawin, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode. Kung handa na kayo, tara. Kung handa na kayo, papakita ko muna ang aming simpleng sangkap. Kaya tara, samahan nyo na kami. Let's go!
Go!
Ipapakita ko, ito yung bangus natin, Kaili. Bumili tayo, Kaili, ng bangus na boneless na, Kaili yan. Tapos tsaka natin babalutin. Ang sangkap niya, Kaili, ay napakasimple lang. Meron tayong pamintang durog, oyster sauce, yan. Wow. Kamatis, sibuyas, Kaili yan. At siling green. Wow, wow, wow. At ito yung Eden cheese natin, Kaili. Siyempre yung kalamansi, sasawan lang natin, Kaili, sa ating inihaw, kalamansi, yan. At meron tayong siling pula. Yan, Kaili, siling pula. At ito, Kaili, sibuyas dahon. Yan. Tapos ito yung toyo natin. At ito yung aluminum foil natin, Kaili, na pambalot dito sa bangus. Napakasimple lang, Kaili, at walang si Chiborichi para sa ating inihaw na bangus. Kaya ayusin ko lang to, Kaili, yung sangkap. Yan, bago natin ilalagay at bago natin ibabalot sa puwel. Yan, Kaili, iniwan ni Boy Mukbang yung kamatis, Kaili, yung pisang niya na. Yan lang naman yung sangkap natin, kamatis, sibuyas, siling green. Yan lang, Kaili. At yung sibuyas dahon, napakasimple lang yan, Kaili. Para sa ating episode for today, inihaw na bangus na may kasama pang cheese, Eden cheese. Yan, Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya pag nagtitimpla na tayo sa ating bangus. Wow, wow, wow. Tara, Kaili, mag-umpisa na tayo sa ating, ano, magtitimpla tayo sa ating, ano natin, ipapalaman, Kaili, bago natin siya balutin. Oyster sauce, yan, lagay na natin.
Lagyan na natin Kaili yung toyo. Yan. Ito yung ating pamintang wasak. Pamintang durog Kaili. Simple-simple lang to Kaili para sa ating inihaw na bangus. Mga ganitong luto Kaili, lagi nating namimiss. Tsaka natin ilagay yung ano Kaili. Ilagay na natin yung kamatis, sibuyas, yan. <laughs> Excuse me po. <clears throat> Ilagay na natin Kaili ang ating kamatis. Yan. Para malasa na rin tong kamatis natin Kaili. Haluin lang natin. Lagay na rin natin Kaili yung sibuyas natin, nakabilog din. Yan. At yung siling green. Yan. Ikot lang natin yung Kaili. Yan na Kaili, pwede pwede natin ilagay natin sa bangus. Ayusin ko lang yung aluminum foil niya Kaili. Yan. Kaili, mag-umpisa na tayo. Latag na yung foil natin Kaili. Lagay na natin yung bangus. Yan. Dahil malasa na to Kaili. Lagay na natin ang kamatis. Yan. Pabilog naman yung sa atin Kaili. Yan. Napakasimple lang para sa ating inihaw na bangus. Wow! Lalagyan natin ng kunting sarsa Kaili. Para dito lang yan sa loob mag ikot-ikot. Yan Kaili, simple ang ating Eden cheese Kaili. Naka, ano na, ilagay na natin. Wow! At lagay tayo Kaili ng sibuyas dahon para mas bumango. Wow, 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 wow. Kaili, babalutin na natin.
Wow! Panalo! Same process lang din to lahat Kaili. Lahat na, pati yung natira Kaili. Same process lang. Ito lang Kaili, pag ano, mahirap lang magbabalot. Yan. Tutupiin lang natin yan Kaili. Kasi itong side na to Kaili ay hindi na natin to ibabalik na rin yan. Wow! Yan na Kaili. Napakasimple lang para sa ating inihaw na bangus. Yan. Kaili, same process lang to lahat Kaili. Yan, balikan na lang natin at magpapalingas na kami. Kaili, konti na lang, matapos na tayo. Isa na lang Kaili. Wow. Try nyo to Kaili, mga ganitong inihaw. Yan. Tapos yung sauce natin Kaili, yung sarsa niya. Kasi hindi naman makalabas yung Kaili dahil nakabalot siya sa foil. Sigurado. Panalo! At ang ating Eden cheese Kaili. Ayos. Maganda sana to Kaili kung oven. Kaso lang wala tayong oven Kaili. Kaya balot lang tayo sa foil. Okay na yan. At ang ating sibuyas dahon yan. Kaya same process lang din ito lahat Kaili. Tingnan natin. Wow. At pabalot lang natin ito ng Kaili. Yan, habang si Boy Mukbang ay nagpapalingas na Kaili. Yan na Kaili. Para sa ating, yan. Okay. Tingnan natin si Boy Mukbang Kaili dahil nagpapalingas na. Kaili, palingas na. Ilagay na natin yung bangus. Yan.
Yan. Wow. Yummy. Yan Kaylee, habang pinapano natin yan Kaylee, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga sulit dyan at silent viewers. Wow, wow. Kaylee, habang nakasalang yung bangus natin, hintayin na lang natin maluto Kaylee, ay magsha-shoutout tayo sa ating mga sulit at mga abangers dyan. Kaya shoutout sa inyo dyan. Bungo T V.
Shout out.
Oh, thanks God. Oh, Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Isdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Jerry Insinaris Vlog.
Shout out.
Gerani Yimbao.
Shout out.
Munda Vlog.
Shout out.
Reed's Official Vlog.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna from Japan.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from Israel, San Carlos City, Pangasinan.
Shout out.
Yun, shout out sa dyan mga amigas, amigos, at maraming salamat sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Isang madaling sundan, inihaw na bangus. Kaya shout out sa inyo dyan and Ma'am Michelle Kawakubo. Shout out sa dyan ma'am at maraming maraming salamat ma'am sa pagtangkilik mo lagi sa aming mga ginagawa. Isa kang supportive para sa amin. Kaya thank you so much Ma'am Michelle. At okay, at okay naman ma'am yung mga kamay mo ay pwede pwede ka na rin mag-vlog ulit ma'am. <laughs> Kaya tara Ma'am Michelle at ingat lang palagi. Kaya Ma'am Michelle Kawakubo, shout out at ingat ka palagi. Ah, E C X ng Cameroon.
Shout out.
Tulano Group.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
And Q M D Department.
Shout out.
Jipuyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
Jidan Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
Gerald Avila.
Shout out.
Gilbert Sulubre.
Shout out.
And R G Valentino Val.
Shout out.
Big shout out sa inyo dyan mga idol at maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. At maraming maraming salamat sa inyo. Pagpatuloy nyo lang at pagpatuloy rin namin ang mga ginagawa at pagpamahagi sa aming mga ginagawa para sa ating kunting kaalaman sa pagluluto. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, lalo na yung mga O F W natin. At maraming maraming salamat. Yung iba, marami na rin nagko-comment na yung iba ay natututo na rin sa pagluluto. Kaya nagpapasalamat din kami sa inyo at nagpapasalamat rin ako.
Sa inyo ng maraming salamat kaya Coffee Boys, tara! Shout out sa inyo dyan at napakasimple lang para sa aming episode for today. Isang masarap na pulutan pero sa amin, kaya tara Coffee Boys, balikan na namin ang aming inihaw na bangus.
Pangmukbang.
Baka nasunog na. Kaya let's go!
Go!
Kaylee, nakapaypay si Boy Mukbang Kaylee. Oh. Nagugutom na yan. <laughs> Yan oh. Habang ano Kaylee, napakasimple lang Kaylee. Hindi na natin kasi babalik rin yan Kaylee. Dahil mainit naman yung loob na yan. Luto na yan para yung cheese natin Kaylee ay hindi malulusaw. Kaya balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaylee. Pagkukunin na natin ang ating bangus dahil si Boy Mukbang ay gutom na. <laughs> Check natin Kaylee kung okay na. Tingnan natin. Oh, ang bango. Wow! Okay na to Kaylee. Yan. Okay na to. Kunin na natin yan. Wow! Yan Kaylee, okay na yan. Kunin na natin at haba na. Yan na Kaylee, buksan natin ang ating finished product. Wow! Ooh, panalo Kaylee. Oh. Wow, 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 wow. Yan Kaylee, ayusin lang namin to at kainan na. Oh. Wow! Panalo Kaylee ang ating inihaw na bangus na napakasimple lang. Oh. Wow! Tara, lahat hindi pa kumain dyan Kaylee, sumabay na. Yan na Kaylee ang ating finished product. Wow! Napakasarap Kaylee, ang bango. Sausawan natin Kaylee o sili, kalamansi, toyo at sibuyas dahon. Wow! Tara Kaylee, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog at gutom na naman si Boy Mukbang Kaylee. Kaya kasi anong oras na Kaylee, mag alas nuwebe na. Tara, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Para sa aming simpleng recipe, inihaw na bangus. Wow! Rice natin Kaylee, tara. Let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yung Kaylee, katatapos lang natin mag- mag-ihaw ng simpleng recipe, Kaylee style. Bago tayo kumain, pasalamatan natin lang yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na bigay mo sa amin. At maraming salamat din. Maraming salamat Lord. And God bless our home.
Amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara! Habhaba na, kain tayo. Ajim Boy Laurizo, Mads in Japan, Bisdak Living in Japan, Anay Lagat Tagayama, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo at sumabay ka na. Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng recipe na inihaw na bangus. Ito kay Leo sarsa niya, napakasarap.
Wow! Amazing! Panalo Kaili. Pwede pwede na ito gawin sa pamamahay nyo. Hmm, kita Kaili.
Kailangan tayo.
Ayos Kaili. Napakasarap. Mm. Mo kaya tayo mamisil ko kubo.
Mamisil ka ko, kain tayo.
Ayos Kaili. Pwede pwede na ito gawin sa pamamahay nyo.
Mm.
Sarap. Kaya ganado na si Boy Mukbang Kaili. Wow. Mainit lang Kaili. <laughs> Hmm? <clears throat> Panalo. Wow. Ayos Kaili. Panalo Kaili pag sinawsaw mo dito. Hmm. Ayos. Matitikman mo Kaili, kakaibang lasa. Grabe. Panalo. Kain tayo, ma'am. Michelle, kuha kubo.
Ayos. You know, bilis kumain ni Boy Mukbang Kaili. Kaili, oh. Wow, umusok-usok pa. Napakasarap Kaili. Hmm. Ayos. Hmm. Tawag na naman kay Boy Mukbang Kaili. Wow. Wow.
Mm. Pag sinawsaw mo rito, Kaili, talagang wow! Mapapawaw ka na lang, Kaili. Perfect combination. Kaili style. Mm. Ayos, kanin pa please. Karoon siya ng creamy, Kaili. Suabe. Mm. Ayos. Mm. Wow. Kaya ganado si Bang, Kaili. Mm. Ah. Kanin pa please. Grabe. Napakasimple lang, Kaili, pero sarap. First time namin itong ginawa, Kaili, na inihaw na ganito. Ayos, ayos yung pagkagawa, Kaili. two hundred percent. Kaya kayo na lang humusga, Kaili. Napakasimple at napakasarap para sa ating inihaw na bangus. Oh, wow, thanks God. Ililigpit muna namin to, Kaili, bago kami magpapaalam sa inyo.
At yung Kaili, at sunod na naman tayo sa simpleng recipe, inihaw na bangus, Kaili style. Kaya huwag kalimutan lagi Kaili mag-like, share, para updated kayo lagi sa may mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!